Ha?
So yun guys, hanggang ngayon nandito pa kami sa school kasi
Kasi mo sa dress? Ha?
kuwan na lang, uh, mag baka hindi, ewan ko, baka magrenta si mama mo.
Bibili.
Kasi uh, nandito pa kami kasi hinihintay pa namin si Har, isang anak ko, kasi nga uh, nagbabasa pa daw siya. So medyo matagal pa. So yun guys. Wala pa. Yan guys, si Danny Boy. Ayan. Danny Boy. Kailang daan na dito si Danny Boy, wala pa yung isang anak ko. Nako. Nagbabasa pa daw siya. So yan lang naman ang room nila. Ayan. Dito sa pinakababa. So hmm, kami na lang naiwan dito. Ayan si tatay, eh, hinihintay niya rin siguro yung apo niya. Uh, kami na lang naiwan. Tagal naman ng batang yan. Nagbasa pa daw kasi sila.